i stress o pagod na pagod ka na ba gusto ko lang ipaalala paalala sa iyo na kahit gaano ka ka stress ngayon wag na wag kang sumuko sa mga pangarap mo kailangan mong tandaan parati na magtiwala ka sa progress na nangyayari sa buhay mo kahit alam ko na minsan sobrang hirap at sobrang nakakapagod na din talaga magtiwala ka sa kakayahan mo ang dami mo nang nalagpasan na mga malalaking problema dati ngayon ka pa ba susuko? Patuloy ka lang na lumaban. Yung pakiramdam mo ngayon na nahuhuli ka na sa buhay. Siguro dahil nakikita mo yung mga kakilala mo o yung mga kaibigan mo pa konti konti may na-achieve na sila. Parati mong tandaan na lahat tayo ay may kanya-kanyang timeline sa buhay. Hindi ka nahuhuli at hindi ka rin naman nauuna. Kung nasaan ka man ngayon sa buhay mo, yan ang lesson at experience na kailangan mong pagdaanan ngayon. Lahat tayo ay may sariling kwento sa buhay na makaka-inspire ng ibang tao.